Magandang araw, update muna tayo mula dito sa Malacanang. Walang nakikitang mali ang uh, Palasyo ng Malacanang kung personal man na nagtungo si Pangulong Bongbong Marcos sa Capas, Tarlac kahapon para saksihan yung paninira sa higit siyam na bilyong pisong halaga ng uh, shabu. Uh, ito ang naging komento ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na hindi naman bahagi ng trabaho ng Pangulo yung uh, ginawa ni P B B M kahapon at ito ay photo ops lamang. Ang sabi ni Usec Claire Castro, ang pagpapakita doon ng Pangulo ay magsisilbing babala sa mga kriminal at inspirasyon sa taong bayan na hindi uubra ang mga iligal na droga dito sa Pilipinas. At baka raw nakakalimutan ni V P Sara na kahit naman si dating Pangulong Rodrigo Duterte, personal din na sinaksihan ang paninira sa iligal na droga noong taong twenty twenty sa Cavite. Bukod dyan, sinagot din ng Malacanang yung naunang pahayag ng uh, Vice Presidente tungkol sa kanyang mga personal trips na hindi daw alam ni V P Sara kung talagang ayaw lang intindihin ng nasa pamahalaan o talagang bobo lang ang nasa administrasyon. Ang sabi ni Usec Claire Castro dyan, nakikita niya na emosyonal ang uh, Vice Presidente sa pagbibigay ng pahayag na ito. Ang sabi niya, when the emotions are high, um, the intelligence is low. So dapat daw ay hindi nagsasalita out of anger. At kung totoo na opisyal daw ang naging biyahe ng Vice Presidente sa ibang bansa, obligasyon din daw niya na magpaliwanag sa taong bayan kung ano-ano yung naging accomplishments niya dito at kung sino-sino yung mga nakasama niya sa biyahe, sino-sino rin ang gumastos sa mga biyaheng ito maging ng mga kasama niya. At ikatlo, nagkomento rin ang Malacanang tungkol doon sa naging pahayag ng Bise na siya ang frontrunner sa twenty twenty-eight uh, elections, kaya ang mga nakikita ngayon ay isang paraan para ma-eliminate siya bilang frontrunner. Ang uh, sabi naman dyan ni Usec Castro, ito yung naratibo na gustong uh, ihain ng Vice Presidente sa taong bayan. Pero parang diversionary tactics daw ito dahil uh, ang gusto daw na makita ay accountability tungkol sa mga ginagawa ngayon sa pamahalaan. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Malacanang. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.